Guys, ang una, ito, bangus, hihilahin natin yung buntot. Ayan. Maririnig natin pagka may tunog. Para yung tinik, sama-sama. Ayun. Narinig yun. Tapos, kakaliskisan na natin. Kaliskisan natin, guys, ito. Ayan. Pwedeng hindi rin kaliskisan kung pangnegosyo. Pwede pang sarili namin to, kaya tatanggalin ko yung kaliskis. Ayan. Ayan, guys, so, nakaliskisan na. Ngayon, gawin natin, hihiwain na natin. Ayan. Para makita nyo. Ayan. Guys, dito natin hihiwain. Sa may buntot muna, uunahin natin. Kita nyo? Ayan. Ayan. Sa may gilid. Ayan. Ayan. Ayan, guys, oh. Tapos dito, kailangan hatiin din yung ulo. Ayan. Tanggal na, guys. Tapos dito naman, tanggalin natin lahat yung tinik.
Ngayon, kasi hindi natin na kailangan tinik. Kung gusto nyong walang tinik. Yan. Ayan guys, oh. Tanggal ko yung tinik. Ayun, yung laman loob, tanggalin. Ayan. Ayan guys, oh. Guys, ayan. Makikita nyo may mga dalawang line dito, dito, saka dito, tapos dito sa gitna, sa baba, tatlong line. Dito tayo magtatanggal ng tinik. Ayan, dito tayo magtanggal, guys. Dito rin sa kabila. Ito, ito, saka dito sa baba. Ayan, umpisa na natin, guys. Ayan, may tinik. Dito guys, oh. Ganyan lang. Kwan sa loob. Kikita mo kung may tinik. Ayan guys, oh. Ayan, matinik. Sa gitna lang. Pwedeng gawing negosyo to, guys.
Sa mga hindi marunong magtanggal ng tinik, panoorin mo hanggang sa matapos. Ayan. Ayan guys, oh, tinik. Tapos dito, sa gilid. Ayan o, tinik, ang haba. Kita nyo? Ito para makita nyo yung tinik. Tatanggal. Yung tinik. Kita nyo? Madali lang tanggalin. Hahaba ng tinik. Ayan. Madali lang gawin, guys. Kaya lang pag ganitong kwan, huwag niyong gagawin yung matigas pa yung bangus. Kailangan medyo malambot na yung laman ng bangus para madaling tanggalin yung tinik. Ayan. Oh. Ayan guys, oh. Ngayon naman dito tayo sa baba. Tapos na tayo sa gitna, tapos dito na sa baba. Ayan, ganyan lang. Pag wala kang makuha, wala. Hanggang sa pababa. Kasi pag alam mo naman kung may makukuha ka na tinik. Ayan, oh, may tinik.
No? Guys, oh, ang daming tinik. Dali lang tanggalin. Ayan. Same procedure. Same procedure sa kabila. Ganito rin ang gagawin natin dito sa kabila. Ayan. Tanggalin din natin yung mga tinik-tinik. Dito tayo sa baba mag-umpisa. Kahit saan ka mag-umpisa, pwede. Guys, dito lang sa may babang part, dito sa pinakababa ang meron. Sa taas niya wala. Kasi natanggal natin dun sa pagtanggal ng tinik kanina. Ayan o. Ayan. Sa gitna ulit. Ito guys, oh. Ito yung mga tinik, oh. Dito, sa may taas niya, dito ang pinakamarami kasi tinik sa may taas, oh. Ayan guys, oh, ang daming tinik. Malapit sa may ulo. Lalaki.
Ayan. Kita nyo yung mga natatanggal. Ayan. Mararamdaman niya man yung tinik. Pag may tinik. Ayan. Ayan guys. Tanggal na natin lahat ng tinik. Guys, oh. Ayan. Ngayon, ready na ito lagyan ng bawang saka asin. Ayan. Kung gusto nyo may paminta, pwede rin. Kikita naman natin kung may tinik o wala. Ayan. Okay na guys. Ready na. Mamaya lagyan na natin ng bawang saka asin. Ayan, maglalagay na tayo ng rekado. Ang rekado lang yan is bawang, suka at asin. Ayan. Kung gusto mo, lagyan mo rin ng paminta kasi masarap. Pero hindi ko na nilagyan ng paminta kasi may bata na kakain. Ayan guys. Oh. Ayan. Bawang,
Hindi kita pwede talaga.
asin, saka suka. Ayan.
Hindi pa pwede. Ilang days, Daddy Lo, bago kumakaga si Jeng?
Guys. 2 to 3 days.
Saan ka mag-uwi? Diyan, oh.
Guys.
Uwi na lang, no. Ang very, very good.
Tadtarin natin ng pino-pino yung bawang.
O, punta ka na doon, ah. Kain na tayo.
Saka natin ibudbud sa bangus.
Buwanin. O, mo tsinelas mo. Okay, kung tsinelas ina. Ano, di, tsinelas na ako, ah.
Ayan guys.
Tsinelas mo dahil ito unag ina eh. Ito na eh.
Balatan natin ng bawang, saka natin tadtarin.
Halika na, bebe. Magmumog na do. Marunong kang magmumog. Halika na. Hindi mo kay Ani, tsinelas mo yan. Diyan na. Teta.
Pasensya na kayo guys, maingay yung paligid.
Buti lang taga ron tadakila.
Pati mga manok nandito kasi.
Mayat eh, talikuan.
Kasi nandito ako sa labas.
Kung baka, kuwan eh, mataya mo. Come on.
Guys, tadtarin na natin ang bawang. Pinong-pino, ayan. Pinuhin natin para masarap ang gagawin nating tapa.
Ilaw ka.
Ayan.
Ito na lang taday ito tapag kita. So, nakaano na doon? Hindi mo magtago. Alika na po.
Guys.
Sige, kain na ko lang.
Ayan. Pwede na yan.
Doon na lang.
Ayan. Pakita ko sa inyo kung paano. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Pwede na yan.
Ay, dito na. Tawagin mo na si Daddy. Ano po, Daddy? Ay, tayo mga bulag na ito. Nagsiksikam sila. Ito pala igulog ni. O gusto mo yun? Ginagawa ni Daddy, Lo?
Hati-hatiin natin para hindi madali.
Gumagawa ako ng ulam. Para pag hinati-hati, madali. Ayan, guys. Kita ko sa inyo paano gumawa. Ayan. Ngayon, budburan na natin ng bawang. Yung kalahati dito, ilalagay natin dito. Tapos sa kalahati dito sa isa. Tapos, lagay ng asin. Asin. Yan, pakita ko sa inyo paano ko ginawa. Konti lang. Yan. Asin. Asin, asin, asin. Pampalasa ng asin. Tapos, lagyan natin ng suka. Konti lang, guys. Huwag masyadong marami. Ayan. Konting suka. Para sarap yan mamaya. Ayan, guys. Ayan na ang finished product. Ayan. Ayan na ang finished product ng ating tapang bangus. Ayan. Paki-support naman ng ating Daddy Lo. Bye! Bye-bye! Thank you for watching! Ayan, manood na naman kayo sa susunod. Suportahan ng Daddy Lo. Bye!